Hey, finally, nakapagluto na ako sa bago naming gas range. Dumating na siya. <laughs> Ito pala, yung dati naming lutuan. Sobrang tagal na nito sa amin, as in two thousand nine pa siya nabili, nung baby pa lang si Angela, yung panganay namin. Ayan, si, pati si Jaime, tinuruan ko na din magluto ng gusto niyang ulam. Ang tagal na nitong lutuan na to, and kahit na nakalipat na kami sa bago naming bahay, dala-dala ko pa rin to kasi iba pa rin yung electric stove eh. Parang mas convenient siyang gamitin sa akin. Dati meron kami mga lutuan na L P G, pero pag nawalan kami ng L P G, ang hirap bumili. <laughs> So, ngayon, ayan, dumating na yung in-order namin ni Will na range hood at electric stove. Ayan, nakaka-excite. <laughs> Finally, mapapalitan na din yung lutuan ko. At syempre, pina-install na rin namin, pina-assemble namin yan. Sobrang bigat nito. Sobrang bigat pala nitong, ah, electric stove na ito. Ayan, pati si Daddy, talagang tini-, chine-check niya mabuti yung in-order namin. Kung tama ba yung dineliver sa amin. Pati ako na-excite na, pati yung mga bata. At syempre, pagka-install niya nung gabi, nagluto na din ako. Nag-request kasi sila ng shrimp pasta. Kaya, nilutuan ko na din. Syempre, excited ang lola mo. <laughs> At nagpa-cute pa nga ako, diba? Syempre, excited lang. Kaya kinabukasan, nagluto ulit ako, diba? Naisip ko lang din na magluto ng chicken curry for the first time. Kaya naman chinek ko pa kung paano lulutuin ito at kung sino-sino pa yung mga chinat ko. <laughs> Shout out kay Ate Babette at saka kay cousin Karen para sa recipe, paano ba lutuin tong chicken curry na to. Buti na lang din meron akong mga ingredients. So, ayan na nga, pinakuluan ko na yung chicken. Sarap naman din talaga ng kinalabasan. Ganun pala yun. <laughs> And natuwa din naman ako kasi nagustuhan din siya ng mga anak ko. Shout out kay Angela kasi sabi niya, pala pinagsasarsa siya para talagang manuot yung curry powder, yung lasa niya, yung, yung flavor niya. Oh, siyempre pa-cute tayo. <laughs> At syempre pinakatikim ko din sa asawa ko.
Hindi kakain, Daddy. Masarap ba, mahal?
Yeah. ten over ten.
<laughs> Naubos mo na yung kanin. <laughs> Joke lang.
Paano ba kaya ito ano? Patikim ako kay Jaime.